Nakita ko siya na naka-short at nakatingin sa isang lalaki. Ang galing, kwek-kwek. Talagang kilala at inaabangan ng marami ang kwek-kwek na iyan. Maraming nagugustuhan nito. Mainit na pinag-uusapan sa M T R C B ang mga kasapi ng programa na It's Showtime. Mukhang tinitignan ng maigi ng mga namumuno sa M T R C B ang mga kilos at galaw ng mga host ng It's Showtime. Nang itawag ng chairman ng M T R C B na si Lala Sotto ang producer ng It's Showtime, nagsimula ang pangyayaring ito na naglalayong ipaliwanag ang hindi kanais-nais na pangyayari na nangyari sa pamamagitan ng pagkain nina Vice Ganda at Ion Perez ng icing cake na itinuturing na kabastusan ang kanilang ginawa. Ipinaliwanag ni Chairman Lala Sotto kung bakit tinawag na It's Showtime. Ayon sa kanyang pahayag, mayroong maraming paglabag na ginawa ang programa ng It's Showtime sa mga patakaran ng M T R C B. Ito ang dahilan kung bakit tinawag na nila ito. Marami ng babala ang ibinigay sa It's Showtime. Ngayon, mayroon na namang bagong problema na kanilang haharapin. Palaging pinapaalala sa atin. Balitang kumakalat ngayon na muling tatawagin o papagalitan ang producer ng noontime show dahil sa video clip ni Kim Chiu na nagsabing, "Pek-pek short," sa mismong live airing ng It's Showtime. Biglang nabulabog si Hilario nang sabihin ni Kim Chiu ang maling sinabi tungkol sa isang tao na may maliit na binti pero malaking pangangatawan. Agad na naitama at naayos ang pagkakamaling ito ni Kim Chiu. Hinuhusgahan at pinagtutuunan ng pansin ng mga netizens, lalo na ang mga bashers ng It's Showtime, na tila hinahamon ng M T R C B na kumilos ukol sa isyong ito. Todo suporta ng mga tagahanga ng It's Showtime dito dahil sinasabi nilang matagal na itong nangyari at tiyak na ito ay nabantayan ng M T R C B. Ano ang nangyari sa insidente?